Pagpatak na mag-aalas nuwebe ng umaga kanina, sinalubong ng mga staff at maging senador ang labi ni dating Senate President Juan Ponce Enrile para sa necrological service nito sa Senado. Matapos na formal na buksan ni Senate President Tito Sotto ang memorial service sa dating senador, ay sinariwa ng mga dati at maging kasalukuyang mambabatas ang naging kontribusyon ni S P Enrile sa kanyang buhay at maging karir. Unang-unang sumala nga para magsalita rito si dating Senator Dick Gordon at ayon sa kanya, bagamat may pagkalayo nitong si Enrile ay meron daw itong mamon na puso.
One thing I must tell you, he never fled the country. Inaatake siya kaliwa't kanan. Hindi siya nagpakita naka-wheelchair. Hindi siya nagpakita na natatakot. Hindi siya umalis, hinarap niya ang mga nanunuligsa at lumabas yung tunay na pagkatao niya.
Sa kabilang banda, inalala naman ni Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo ang hindi niya makakalimutang sinabi ni Enrile sa kanya noong maharap ito sa pagdinig ng Senado.
A Senate hearing was convened against me. And in that hearing, Senator Enrile declared, Gloria Macapagal Arroyo is like Caesar's wife. She is not only without sin, she also appears without sin. Oh, that made my day and helped my career.
Ginamit na rin ni Senator Jinggoy Estrada ang oras na ito para pasalamatan si Enrile na siyang may malapit na relasyon sa kanyang pamilya.
Nung ako naman ang kailangan niya samahan sa detention facility sa Camp Crame, mahigit isang dekada na nakakalipas, literal na sinamahan po ako ni Manong Johnny. But levity aside, words are not enough to describe the warmth and fatherly affection shown to me by Manong Johnny. The very first thing he did after the Supreme Court granted him bail in two thousand fifteen and ordered his release from hospital detention was to visit me and Senator Bong Revilla to lift up our spirits, to tell us to keep the, tell us to keep the faith and to never lose hope.
Ayon naman kay Senate President Tito Sotto, masaya siya na nagkaroon siya ng pagkakataon na makatrabaho bilang mambabatas si Enrile na kung tawagin niya nga ay Manong Johnny dahil na rin daw sa pagiging fatherly figure nito. Sa huli, sinabi ni Sotto na batid nila ng mga nagmamahal kay Enrile na masaya na ito kung nasaan man ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.